Hello mga kabebe love ko. Ayan, pasamplan natin yung nag-iinarting baklang Tito Mars na yan.
Niyan kan sa Manila.
Gigigil ako sa yung bakla ka eh. Ayan, nahasamplan kita. Ito pagkain namin dito sa probinsya. Ayan, bagoong yan.
Ina katlakutia kangudi William Agurang.
Tsaka saging na saba. Ayan, tapos may kape kami. May Milo yung nanay ko.
Papakakulo iya.
Ayan ha, may sili-sili pa yan ha. Susubo ko yan. Subo ko yan sa mukha mo.
Araya basilong.
Ayan o.
Bago sa
Yan. O, tinan mo ha. Susubuin ko yan eh. Ikaw, subo ka ng subo ng ano, ng itits, tapos ito, hindi mo maisubo.
kunuyan subak. Kurang
Yung mukha mo, ha. O, ayan, tingnan mo. Subo ko to kahit ako eh, ano, umitim na dito sa probinsya, subo ko pa, pakita ko lang sa'yo.
kita nalalaya lalaki.
Ayan, o. Mm. Harap. Mm.
Hindi ko di ka na ako tinutugo. Sudah nga ako tarungan.
Mm. Huwag kang inarting bakla ka, gigigil ako sa'yo eh.
Harap kakalanginan.
Mm. Kahit sikat ka pa dyan, walang pakialam sa'yo. Huwag kang mag-inarte.
Kung nagat sa uul.
Ang sarap-sarap kumain ng ano, saba at saka bagoong.
Tauban na. Star sa
Mm. Ayan o, bagoong. Inarte-inarte ka. Huwag ganun. Hindi naman bagay sa mukha mo, mag-inarte, nako.
Ngayon ko raw sa ano, malaking dago.
Yan ang pagkain ng mahihirap, huwag kang ano dyan, oh.
Huwag mayasadi.
Mm. Ayan. Yung merienda namin ni nanay, um. Mm.
No, di pa ako tinawa ng sidilit pa sa sa
Magparibok ta. Mm, nanay ko.
oras yun sa
Nagbablog ako.
ako hindi na sa nagyayan iyan sa ako nakuwat. Ako napala para gugat.
Tsaka magparibok ta. Nag... Nanay ko maingay. Makakasira tayo ng ibang tao. Ikaw talaga, nay. Maingay. Nagbablog ako, oh. Pinapakita ko kay baklang Tito Mars na yan. Tito Mars! Tito!
Ang tanong binulat mga basa mo, sa balay-balay.
Ayan, oh. Kumakain ako ng bagoong at saka ng ano, saba. Yan, huwag kang inarting bakla ka. Gigigil ako sa'yo, ha. Ayan. Ang kartihan binabagay sa mukha. Ano?
Dari kang pagayan sa bago.
Marian Rivera nga, eh.
Nito.
Si Queen Marian nga kumain ng sardinas, eh. Sarap-sarap na ginisa. Ikaw, arte-arte mo, ha? Mm. Huwag ka mag-alala, ibablog ko din yung ano, ginisang sardinas kakainin ko, ha? Ako maarteng katulad mo, lahat pinakain ko. Wag lang may lason at marumi. Hmm.
Inarte-inarte ka nga. Mahal ko nga ng itlog na may ano, itlog na may buhok. Tapos arte-arte ka ng saging lang na saba. Bagoong ayaw mo. Mm. Sarap-sarap oh. Mm. Subuan lang to. Oh, sarap. Mm. Yan. Mm, di ba ang sarap?
Relo ko ba?
Ito naman, may merienda kami ng nanay ko, yan ang view namin. Ganda, di ba? Mm. Tsaka yung sardinas na igigisa ko din. Ipapakita ko sa'yo, kahit hindi ginisa, nilagyan ko lang yun ng kalamansi, kinakain ko yun. Huwag kang mag-inarte, mga, naku, Diyos ko po. Nagpapasikat ka eh. Ano, laos ka na ba? Nagpapasikat ka sa vlog mo eh. Huwag ganon. Inarte-inarte ka, hindi naman bagay sa mukha mo. O, diba? Paalam sa'yo. Ah, paano hindi ka mababash eh. Ang dami-dami mong kaartehan sa, ka, sa buhay mo. Binablog mo pa talaga yung mga kaartehan mong suka-suka ka. Sarap-sarap ng bagoong at saka ng ano, ng saging na saba, tapos arte-arte ka, suka-suka ka. Ayan ang kinakain namin dito sa probinsya. O, ayan o. Saging na saba, bagoong, kape. Anong merienda namin? Dami saging dito eh. Nanguha nga kami sa bukid eh. Kaya ikaw huwag kang mag-inarte-inarte ha. Diyos ko naman. Alin tayo sa hirap na pamilya, tapos ganyan-ganyan ka, di ka naman pala mayaman. Ako nga, oh, wala akong pera. Kuripot nga akong vlogger, wala ram kinikita pa. Oh, pa ako kumita, hindi lang yan. Okay, manglilibre din. Eh, wala pa akong kinikita sa vlog, kaya wala, kuripot pa ako. Talagang kuripot pa ako kasi wala man akong sinisweldo pa kahit piso. Kaya ikaw, huwag kang mag-inarte. Baka sumweldo ka na dyan, tapos ikaw nga eh, oh, arte-arte ka pa. Yun ang mahirap ng mahirap sa'yo eh. Pag mahirap na pagkain na arte-arte ka. Ang lahat ng kinakain, yung lahat ng inaarte mong yan, kinakain ko yan, kahit sardinas yan. Nakikita ko lang naman mga post mo, post sa'yo. Nabubisit ako sa'yo. <laughs> Sinisira mo ganda ko eh. <laughs> Ako nga eh. Kain ng kain ng saging na may bagoong tapos may sili oh. Sarap, di ba? Mm. Huwag mag-inarte. Hindi bagay sa mukha mo. Buti kung maganda kang bakla, hindi naman. Ang dami-dami nga dyan baklang magaganda, hindi nag-iinarte sa pagkain. Tapos ikaw, arte-arte ka. O ayan, na, nadadali ka tuloy ngayon.
Hindi mo ako, hindi mo ako haters, kaso lang, hindi mo rin ako basher, kaso lang, naiirita ako sa mga post mo na hindi ka kumakain ng sardinas, arte-arte, suka-suka, hindi ka kumakain ng bagoong na merong saging. Ako po, arte mo, sarap kaya. Arte-arte. Ayan o, sampulan kita ha. Gigigil ako sa'yo. Ayoko lang ng hinog na hinog. Gusto ko yung ano lang, parang manibal lang. Yan, yan ang pagkain namin dito sa Bicol ha. Huwag kang mag-iinarte nako. Arte-arte ka dito. Dami-dami ditong bashers. Oh, ayan, oh. Mm, bagoong. Merong sili. Oh, ayan. Oh, ayan sili oh. Kinakain ko yan oh. Oh, ayan. Mm. Mm, sabihin mo hindi ako kinain. Oh, ayan, inano ko yung mukha ko kahit maitim na ako. Ayan, sarap. Isa pa. Mm.
Isi!
Bye na.
Ano kay da cellphone?
<laughs>
Ako, ay maluya talaga. Duko ah, duko. Bari-bari ausad. Agto kumit ko ba? Ano? Ano na barita si ton?
Ano, nagmerienda kami ni Inay.
Ano?
Ikaw naman tuyo ito ni ina mo.
Ngata.
Mm. Nakasawsab ako.
Ngata tinutuyo.
Mm, ngayon kita magchika. Mm. Tapusin ko yung vlog ko. Nagba-vlog kaya ako, tapos si Tito Mars lang arte. Sa vlogger bang bakla. Dito sa kumakain ng saging na saba. Tapos ilulutdot sa ano, sa bagoong. Ay, inarte-inarte, ang sarap-sarap kaya. Mm, pakitaan mo nga sis. Mm, ayan, sarap oh.
Kaya nagluto talaga niya.
Mm. Mm, ito ang pagkain sa probinsya, sarap. Sa ka, sa mo kape?
Pero tinanok.
Dami doon.
Bago ako magkape.
Ah?
Bawang.
Ina, ito ni ina mo, tinatawag kong merienda, masama pa ako. Di ko na pagparatawan sa pagkaon, ta nagkukulog ko na bros niya. Mm, ako pa masama. May tuyo, lakas tama. Talagang ako pa ina, ano, nagagalit pa sa akin na tinawan ko yung ano, merienda.
Tapos si Manoy.
Itutula ko na itong manok mo. Sabi ko, i- i- isusupas na ako ito ni Esther.
Kasi magsabi mo tula.
<laughs> Iyak ko.
Si Manoy.
Kakaramputan to. Ito.
Ano na? Ginibo na niya.
Oh.
Tinula niya niya.